Hello guys, abdan na naman kami ni Incheck diri sa bagong episode sang BantaYeah!
Bantaye!
BantaYeah!
Bantaye!
Okay, so Brad Incheck din ta subong.
Ah, ari ta sa sa Bago. Speci uh, specific location ari ta sa Bantayan Park. Wherein uh, Bantay Park.
Yeah, sa ba Bantay Park. Okay.
Bantay nag-start ang tanan.
Yeah, nag-start ang tanan.
<laughs>
Doll of story ba?
Okay.
<laughs>
So, may pamangkot mo si Brad.
Oh, sige Brad.
Brad, usually, kung maglakat ka sa isa ka peryahan, anong una mo gusto kadtuan, hampangan, or kaunon?
Ako? Uh, well, actually ako Brad, ang ginapakita ko sa sa perya permi, no? Ferris wheel.
Ferris wheel. Na-try ka na ka sakay sa Ferris wheel, Brad?
Oo. Oh, syempre kapilan na eh.
Isa pa na sa mga rides nga wala ko nasakyan sa <laughs> sa bilog ko nga kabuhi, Ferris wheel.
<laughs> Hingaw. Uh, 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 ka sa uh, hadlo ka sa heights?
Wala lang. Wala, wala man ko na hadlok. Actually, nakasakay na ko gani sa roller coaster. Wherein nga na, uh, mas grabe pag yung ano, ang thrill.
Aba. Oo.
Wala lang, wala lang.
Sosyalan ka mo.
Daw, kumbaga, daw sa ako lang, daw common lang.
Oo. Okay.
Daw, mala na pala.
So mga kabantay eh.
Pero,
Actually, ari na kami sa perya, nakalabot yung kami ni Check.
uh, oh, balik na to bala. Ano to ang imo nga gusto na?
Oh.
Ferris wheel, pagkaon.
Ferris wheel. Popcorn eh. Ang mo lang ng laban ni Ari eh.
Popcorn. Ako niya, ara lang daw itlog na gani. Cupcake, ano na?
Oo, oh, nalaw ko na kay eh, hindi ko na kasara kay katamit.
Cupcake or pancake? Uh, at the same thing, ang hampangon, longgong.
Wow, lang.
<laughs>
Hindi, ang actually ang namit, di ba dyan ako niya? Expert ko sa ano, sa pula-puti. Kaya may technique ko daw kung paano magdog sa pula-puti.
Ah, so mapala-puti ka.
Mm-mm.
Try ta na karon.
Kaya ang pula-puti, fifty percent, fifty fifty mo chance of winning. Mga kabantay eh, hindi lang si Incheck ang upod ko subong, upod ko man ang akong asawa. Arsha, hello babe. Kag upod ko man si Lakang. Ang ako nga ihada. Yo, ipakita ni Lakang. <laughs> Ipakita gid mo Lakang. <laughs> Oy, ka, <laughs> hindi ah.
Pambuli ba? So, isa sa mga i-challenge namon sa bawang testingan namon ang tiro-tiro. Tawag ka makon
Okay, mapa, mapadamo-damo kami ni Incheck sa ano ah, sa maiguan.
pwede damo sa hindi maigo.
<laughs> Lantawon ta kung ang mata ni Incheck ni bisan nagapiyong sipat.
Tanda, ay why di ba?
Ah, uh, why di, why di tawo. Okay, matiro-tiro kami.
twenty pila ka bala? fifteen ka bala. Ta mahal ba?
O, twenty twenty ta tag tag
Tag tag sobra piso ang bala, brad.
ang gani twenty twenty tay kay dapat tag isa-isa kita sige tayo padamo-damo ta gani kabay.
<laughs> Ah, tig sige, pero no.
Okay na, alam mo ano nalagid ang ako man. O ikaw ano babe.
Ari na lang yun.
Oh, hindi imo na iya, imo na yung twenty, ako naman yung twenty ay kay ay, ano kay Treasurera.
Kaya hindi ako may financer.
<laughs> Okay, so okay sa mga kabantay, mapustahan na kami kuno ni Check pero wala niya kwarta, wala niya ano, wala niya kwarta nga pustahan na no. Maano lang kami, pit kanay lang kami ah sa dulunggan. So siya kuno una matira, padamo-damo kami sa maiguan, okay? Bantay eh. Probinsyano ba? Yeah. <laughs> Ay, F P J ba?
Okay. Pila ano, pilang palito?
Siya di ba? Pupalito dayon?
Wafer, tapos ang um, green.
Dulce.
Dulce. Why bubot?
Wala. Wala na bubot subong, no?
<laughs> Why na bubot sa bok? Kung may aritos, wala.
Anong bubot man doon? Ko
Ang bilog na siya bilang may mani.
Why ni ganito?
Uwa, uwa, grabe pa tatanda maluya mo ko.
Isa.
Ginakulbay ko. Palito ah.
Palito? Hindi.
Hindi, una, ano yan, ano eh.
Down eh, down eh. Do, bro, do.
Ah! Chamba lang.
Ah! <laughs> Tsamba lang to.
Chamba lang, chamba lang, chamba lang. Oh, chamba gid eh.
Ano? Kaya?
Gakiwi ah.
Hindi mo ginasay.
Ha?
Gakiwi.
Why mo man ginasay?
Sige, gapiyong ka man.
Gasait ako da ano, oh, may kakita ko.
Oh. <laughs> Gapiyong ka lang gid.
<laughs> Gasait ako.
Gagapiyong ka na nga daan.
Oh, tabla, oh, site oh. Ah, pila na to ka dulce?
Yun. Dua. Dua.
Wa.
Ah, tag duwa, tag piso.
Palito.
Palito.
Ready?
Bang! Ah, daya oh!
Ah.
Wala, wala, wala.
Daya oh!
Wala, wala kayo.
Wala.
Hindi na.
Wala.
Wala.
<laughs> Gawa.
Hindi na ka. Ah, dade.
Why gani?
Ah.
Wala, wow, pas na gani.
<laughs> Nag Oh, sige, liwat ah.
<laughs>
Kadugay, arin lang dari damo di.
Tagon ko
May dulce na ko.
Oh, why gid jay libat-libat yung si Brad pila na daw maron man. Watch me karon bala, watch me.
Ibag.
Ayan.
Three down. Daya to, dapat may isa na ko ka wafer.
Patay una na, wala ka gani.
Wala, da dapat mahulog.
Oo.
Ay! Oh.
O, isa na.
Yeah, di.
Oh.
Sagad-sagad ba? May kumlaman ka ba ako kakakuha ko mga igo mo.
Ah!
Oh, isa lang.
Tada. Dua na, ala.
Eh, para hindi magsupog.
Dason, madala na lang ko akon, Brad. Brad,
<laughs>
Pwede man.
dason, madala ko akon.
Din si, din siya.
Shotgun.
Ha?
<laughs> Shotgun.
Ulit. One.
Oy, wala daya, daya, unsa imo bala? Wala nag ang iya lupad hinay-hinay.
Nga man!
<laughs> Ano na yung check naman reklamador ah.
Slow mo.
Dali ano da.
Slow mo. Pila pa?
Lantaw ako yung wala niya reklamo, reklamo tiro lagi kuya. Dali ano da kaya kuya gusto ko gakatol lang kamot ko, gusto ko makatiro.
Okay, abuso mo na. Alo.
Ay, hindi libat ka gid ya.
Si check libat. Uy man na.
Counted na.
Ah, counted na sa gali.
Counted na yan.
Ah, libat.
Ah, machan to libat ka gid ya.
Padakuon mo na dapat yung matay, ah.
Oo gani, libat ka na yan.
<laughs> Wala nagsupog.
Ah! Ala.
Okay.
Nakaduwa.
Basta may bilog.
Okay, so mga kabantay, si Incheck ang pinakareklamador nga customer guro ni Manang din, no? Sa mga kutantani si Ma'am kung pila na da nadaogan ni Incheck.
Duwa ka palito, tatlo.
Ah, duwa?
Tatlo lang. Oo.
Apat ka ano? Apat.
Oo, apat.
No, kita kareklamador gid ya.
Kapit lang sila ya. Isa lang na.
Wala, brado?
Oy, no, kaya nada.
Brado?
Why na ya?
Ay, wala na ya.
Daya, oh.
Isa lang na iya, isa lang na.
Oh.
Apat gali, oh.
Oh, te, apat.
Apat.
Apat, okay, sige, apat.
Oo, apat. Tsakto.
Oh. So, oy, may price ka.
Ano mo price?
Oy, thank you.
Uy, buwang kalak.
Thank you.
Ay, buwang kalak. <laughs> Buwang ka, check. So, pila siya? Pila ka, Brad, ka palito, Brad?
Duwa.
Duha ka palito.
Duwa ka palito, kag apat ka tao.
Apat ka tawo. So, ako testingan ta mga kabantay kung mga pila ko niya may ano, ha? May mo. Eh, siya, puro siya reklamo. Makaduwa gid siya, may pulo pa siya nga paman. Nakula niya paman, paman ng tawa lang, ha? Bantay eh. Training site.
Dali lang, Brad. Antes ka magtiro, ano masiling mo?
Ah, uh, ano yan? Baka na eh!
<laughs>
Sige na, matira na ko. Ano, tablan, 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 Brad. Tablan, Brad.
Hasta la vista.
Hasta la vista, baby.
Oo, isa.
Oh, una pa lang. Na, ito rin dua na
Nice one, nice, nice.
Kaya kluwan.
ko, ah. Ah, may crack mag-isip. <laughs> Ano ko automatic?
<laughs> Why not inyo?
Ano ko automatic? Ready, ready. Lantawa lang ko daw. Ah, pa wala.
Hindi, chamba.
Dire, dire, dire. Sabi, dire, sambaya kay makaduwa niya, oh. Oh, duwa. Kita mo na?
Uway ko na sa lapit sa babaw ko.
Lantawa lang kayo nakaduwa na ko, ha? Apat yan, oh. Abaw.
Lapit na lang.
Nakaginawa ko yung Mario. Hmm, kita mo to, tatlo na. Ilan lang ako bilin?
Dayway ka ginawa, ako yung gina ginawa.
Ano ginawa ito lang?
Dayaon si mo.
Oh, apat na. Ginabadyo mo na?
Apat na, apat na.
Apat na.
Daya.
Karon ako mawapper, limahon talaga para malapawan ko siya. Lantawa ni mama kay Gunta. Ah, so.
Asta ka lang dra.
Saan ka dahil?
Asta ka lang dra. Tandaan mo na.
Nakapangyawak pa niya. Eh, ano, totoo daw? Wala, pila na pila ako palaman. Ang mo na. Okay, lima na. Nalapawan talaga.
<laughs> Oh, sige sa palito.
Tatlo sa palito. Pila ka palito? Dua, dua, dua.
Sa palito, sa palito.
Watch me, baby.
Isa.
Ano isa? Nakaisa ko, wala ah.
Wala.
I, i, isa. Isa pa lang yung bala.
Excited. O, ano, isa?
O, kaduwa. Hindi, duwa na to, duwa na.
May naigo ko, may naigo ko, no?
Waay.
Isa! May naigo ko isa!
Ah, manigo ka.
No, kaya na, malapawan ta ka nila.
Uh,
Ako gini makapitik sa mo to. Ay. Hindi ko malapawan duwa mo.
Ara, oh, dara, dara, ay, dara. Oo, dua.
Duwa na. Lapaw lagi ko sa imo ya.
Dua. Hindi lang, kami harap.
Ay, meron pa ne, meron pa ne.
May paman.
hindi ah, ang akon to ginaya.
<laughs> May pa.
Ito, mang gingamit ko.
May pa man. Wala.
Kaya blue.
Wala na pa color. Mga kabantay, ah.
<laughs> Favorite.
Atag-ataga, mas lamang ko sa kay.
Ah, hindi, favoritism niya. Blue. Oh, blue yung daan niya
Oh,
Ay, ito ko.
pa ang ano.
pang ten na siya.
Oo.
ten ka bala lokal.
Na, kita mo, patas na ni.
Brad, blue imo gamit akon black.
<laughs> Wala, wala kahirap-hirap. Pinakapiyong pa ko, natawa ko.
<laughs>
Natawa ko siya.
Ay, kabalo na ko.
Natawa ko, natawa ka.
Apat mata mo.
Kaya natawa ko, ah.
<laughs> Apat mata.
Natawa ko. Ah!
Ah!
Ah, nakita mo, nakita mo. Ay, oh, gusto mo kamo pa ko niya? Ang amo ko niya, totoo niya.
Oh, Pyra.
Pag-ano na, ikaw pag hindi, bantayin. Hindi ako. Ay, wala.
Dapat times two na ya.
Oo, oh, gani. Kita, kita mo mga diskarte na sa kanya.
Grabe.
Ay, sus niya.
Wala na.
Yan, totoo na niya. Hinubo na siya, nahulog ko. Headshot niya, totoo na ganito, pre. Naumong ko si ma'am. Ay, no.
Ah, wala na.
Pasi ka, Bruni.
Wala na, wala na, wala na.
Hindi na iyak ko piniyurot niya kayo na umutot siya. Oh, okay. Damo, daog na ko ni Brad ah.
Doon nakawalo.
Pito to sikan mo kami ba? Da daog na ko sa imo ya. Ako na makapitik sa imo ya. Oh!
Pila na, Brad?
Siyam.
Damo damo siyam na. Ay, damo damo pitik ko sa imo daw. Oh! <laughs>
Wapper naman!
Pila na, Brad?
Ay! Oh, sige, sige, sige. Mano ko ah. Proper ta. Away na ma'am, ubos na. Woo! Wala kahirap-hirap. Okay mga kabantay, ah, uh, halata gid ang ebidensya, no? So daog gid kuya, wala na sa may makabawi pa kay caught in the act. Caught sa video kag caught man sa ni ma'am. Hmm? Nga nagdaog gid man ta. Ay, gapiyong pa ko ah. May ano pa na, may <laughs> may may party nga ano, ano?
Hindi. Partida. Partida. Sige nga, kung nagapiyong nagid ko daan. <laughs> May na kaya gamuklat.
<laughs>
<laughs> May na kaya gamuklat, Brad.
So na ko niya kuno may apat mata ko mag.
Halin apat iya mata.
Oh, so ma'am, ano ang tali namon pila?
Partida.
Tatlo ninyo.
So minimum piti ko sa imo isa, kay tatlo tatlo ko.
Brad.
Dasan sa ano ya sa army? Ah, damo-damo gid ni Brad nga pitik Brad mo.
Ano? Dua.
Isa? Pito na na? Wait lang.
Ay, daya.
<laughs>
Eight, ten, twelve.
Twelve.
Oh, what pilay mo apa, apat pilay mo.
Eight.
So walo ni kapitik. Mga kabantay, naluoy mo ko sa amigo ko nga si Inchek.
Eight, eight, eight. Yeah.
Hindi na lang ako magpitik siya pero mas lamang gid ang akon nga pagkaon para sa uh, nga ano.
Dason, madala ko ya akong pellet gun, shotgun.
<laughs> Shotgun yun.
<laughs> Shotgun.
Ako sa mga kabantay, daog ko ha, daog ko subong. Ma'am, ano ako nga premium house and lot? Abaw. Salamat. Bantay, wala to ako nga prize. Okay. Salamat din, ma'am.
Thank you, thank you.
Nag-enjoy kami.
Oy,
Mga kabantay eh, ah, uh, kadto lang kamo di kay ma'am. <laughs> Ari pa di siya sa mataw sa piyesta.
oh,
Amo niya nga
until ano ko ni ma'am?
Until six.
Six lang? Eight.
November six.
oh.
Eight, may eight pa kami, nine.
So hasta sila sa November six, no? So kadto kamo sa amo ning itsura sang ano, sang tiruhan pink ang kulay ha.
Basta.
Kay diri kamo matiro-tiro.
Flower power.
Kay hapos lang iguon. Ari lang yan nabudlayan. Ambot ko nga nabudlayan siya.
Yeah.
<laughs> Hindi siya kakita.
So, mga kabantay eh, kung nakita nyo, notice nyo, bata, <clears throat> forty, matanda, forty. Dari ko lang nakita nga Wala sa ano, sa discrimination. Puro patas. Okay, so mga kabantay eh, ah, daw nagadalom na gid ang gabi.
Mm.
So, dira na lang kita danay.
As, um, importante daog ko subong.
<laughs> Okay.
Okay? Pero daog ko subong.
Next time, pakita ko sa next time.
Oh, next time ko mabawi siya lang taon ko makabawi siya sa ako ni, okay? So sa dason liwat nga episode sang Bantay.
BantaYeah!
BantaYeah!